So good morning guys, uh, welcome to my YouTube channel, uh, Teroy Vlog T V. Uh, for today's video guys, may nakita kami dito guys na kabaong metal casket. So ito kasama ko guys, oh, si Jason. Kaming dalawa.
Shout out ko sa mga vlogger da, Bernil Jan T V at sa mga viewers, subscribers, at sa mga followers, labi na sa mga O F W.
Hmm. So ayan guys, oh, nakita namin guys, uh, malatad lang ang kabaong dito guys. Tingnan to namin guys kung meron pa ba itong uh, laman. So ayan guys. Tingnan ni Jason. So ayan guys, uh, binuksan na. Oh, may sako pa guys. Oh, may meron pa guys laman guys.
Buto pa rin ito.
Naka ano pa siya guys, oh, uh, uniform. Yan. Naka uniform siya guys.
Tabi, tabi, ang tanaw na.
Tabi-tabi buyag, tingnan lang namin. So ayan guys. Meron pang laman. So ayan guys, ah, pulis pala to guys. Pulis, yan oh. Ang kanyang kabaong guys ay metal casket. Yan oh. Yan. Metal casket guys ang kabaong. May design siya guys na printed gold sa siding niya, sa kabaong. Parang dalawa to guys kasi buto tong isa guys ay nasa sako, kulay blue.
So yan guys, ah, nakita nyo guys, ah, paki-support naman sa video na to, ah, paki-like, share, and subscribe para lagi kayo updated sa susunod natin video guys. Salamat sa inyong mga suporta, sa walang sawa sa pagpanonood sa aming vlog. Thank you to all in tanan and God bless babos, labi na sa atong mga O F W at sa ibang bansa. So shout out sa atong mga bagong viewers and subscribers, shout out niyo tanan. So dito man muna ako sa kasama ko, ah, shout out muna kay Jason kung sino ang i-shout out niya.
Shout out din ko sa mga pamilya na ko diri sa Tayod Liloan ug sa mga viewers, subscribers ug sa mga followers, ug labi na sa mga O F W.
So ayan guys, thank you guys and I love you. God bless you tanan. I love you.